Morning, hi. Ay, good morning. Ang ganda ng morning natin. Ayan, good morning. Ay, ano, aray, mamaya maglaba pala ako. Good morning. Ayan. Good morning, guys. Ayan. Maganda yung Lunes ngayon. Happy morning. Happy Monday. Ayan, dito sa kapitbahay namin, wala talagang ano, iba tulog pa. Ayan, ayan ay malinis dito banda sa amin, guys. Ayan. Morning, morning sa aking mga aso. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Tayo ay mamaya ay maglaba-laba. Ako ay maraming labahan. Ayan, guys, good morning, good morning. Mamaya ay maglaba ako. Ayan, ay nagsasaing muna ako doon sa loob, guys. <laughs> Sasaing muna ako doon. Ay! Ay, nandito na yung aking mga lala. Ah, naghihintay na yun sila ng pagkain. Oo, gagawa muna ako ng pagkain natin. Ah, ay, akin na! Shh! Ito talaga. Ito, guys. Kay magsaing ako. Ayan, nagsaing muna ako doon, guys. Ayan, magsa magsangag ako ng kanin, guys. Ayan. Wala, mapag, magano pa ako ng mga hugas pa ako. <laughs> Good morning, good morning, Monday. Umpisa na na ang luto sa kusina. Good morning. <laughs> Good morning sa aking mga aso. Ay.